Magandang magandang umaga. Ito ang ating chicken skin. Okay, tip na naman sa pagluluto ng chicken skin ha. Yung tamang pag-breadings po ay kailangan balot na balot ang iyong chicken skin. Oh, tingnan nyo, ganda niya no. Oh, nako, hindi ito maalat, hindi rin matabang, tamang-tama lang ang kanyang lasa. Napakasarap ha. Tamang-tama to sa aming suka. Sukang organic namin ni, Mas, ni Master Bicnok. You know? Ha? Yun, nung isang araw may nag-order pa sa atin from Canada and U K. Yan. Shout out po, uh, sir, ma'am. I hope you like our um, chicken skin. Ha? I'm sure you will love it. Okay. So ngayon, yan, oh, ting ting tingnan niyo. Oh. Oh, saka may kwento ako kasi yung mga master. Na, nung isang araw ay meron sa ating nagkukun kumukontak uh, para supplyan natin ng ating mga sangkap. Hindi ko alam kung totoo yon ha? Kasi big company daw sila eh. Ha? Sinasabi niya na big company. Nagkaroon pa kami ng <laughs> tawag doon ng uh, meeting sa online. Ha? Uh, di ko lang alam kung ma, ma um, matutupad yon o mangyayari o baka binubola lang tayo. Okay? So naghahanap sila ng supplier ng ating mga sangkap sa pagpa-fried chicken tulad ng breading, breading mix, uh, mix marinated and gravy. Yan. Kasi sabi niya, eh, magkakaroon siya ng mga uh, franchise, franchising. Tama ba? Yung franchising, magpapa-franchise siya. So kailangan niya talaga ng consistent, kumbaga permanent na na supplier ng kanyang mga ingredients. Okay? So siguro natikman niya na yung ating ingredients. So, so kung kaya't uh, kinontak tayo. So sana makuha tayo. Sige po, God bless po. I love you.